So, hi guys! So, namimiss ko yung ano, may pusit pa pala ako na ay yung shredded na pusit. At uh, may konti pa akong ano, uh, tawag doon, um, dilis, uh, ano siya tawag na sa akuan? Yeah, dilis. Tapos, um, so, nagluto ako ng rice at mag, ayun yung lunch ko. Maglulubag uh, itlog, mag-fried egg lang din. Um, yeah. So, ang gagawin ko, mag-iinit lang ako ng oil. <laughs> Mag-iinit ako ng oil sa, mag, ano, tapos sa labas para hindi siya sobrang mangamoy dito sa loob ng bahay. Ganito yung, ano, <laughs> ganito yung mga technique ba. Kasi okay naman mag, magluto sa loob. Basta mag-ano ka lang din ng kandila, yung scented candle, okay na din. Baka yun lang gawin ko, mag-scented candle na lang. Kasi wala ako yung, wala akong ano eh, yung hawakan ba. Kasi ginamit ko sa rice, wala. Kailangan ko pa kasing bumili ng isang, isang kaldero na maliit na may hawakan. Kasi yung isa, hindi siya nag-work sa ano, yung uh, induction na, na ano, na tawag doon, na lutuan. Yung sa ceramic na lutuan namin, nag-work siya, pero ito hindi. So ngayon, baka dito na lang ako sa loob, <laughs> tapos uh, ano na lang, <laughs> kandila, at i, i, i ano ko siya, i, i-full ko yung ano, yung, tawag doon, yung taga ano ba, yung, uh, anong tawag doon? Na, ano ba, para man akong ano, wala man sa sarili. <laughs> Uh, exhaust pala. Yung exhaust, ifo-full ko lang siya. Tapos, uh, sarado, sure kung sarado yung para sa taas na ano, na, na tawag doon, na, na door para hindi aakyat sa mga kwarto. So, yan yung aking lunch. Bi, ano talaga, actually dapat pang breakfast to na pagkain, pero hindi naman, kumain ako ng ano eh, ng toast lang sa umaga na may ano, yung um, tawag doon, may, may tuna, kasi yun din yung ano. So, ayan yung ating ano, <laughs> happy tummy na naman tayo. So, magluluto muna ako ha. So, ayan, nakaano na ang ating ano, <laughs> kandila. Anda na siya. O, oh, ayan, may chamomile uh, scent. Tapos, naririnig nyo yan? Oh, full. Tapos, andito ang ating ano. Tapos, magpainit na ama dito. Lulutuin ko na lang siya. Kasi, ayan, tinatamad akong, wala kasi akong ano. Tapos, hindi kasi to pag, ito yung ginagamit ko.
Yung ano lang, yung talaga, yung kawali ba, hindi man siya ganun maglalast ang init. So, hindi siya maluluto ba. So, magpa-fried muna ako ng egg. Luto na ang aking ulam, yung shredded na pusit at saka dilis at itlog. Hinihintay ko na lang ang aking kanin. Good luck sa aking mister mamaya. <laughs> Naririnig niyo pa rin yung exhaust. <laughs> Oh my God. Maski bawal ako actually nito kasi nangangati, pero ah, meron naman akong ano eh, gamot. Alam ko nang maano naman siya ng gamot. So, kain pa din. Bahala na yung mga bunga, mga simod, mga mamurot ba. So, kawawalis ko lang kahapon. Ganito na talaga pag autumn. Dito is okay-okay pa ang ating ano, pumpkin. Ayan. Tsaka yung chrysanthemum. So, mag-aano ako, mag-go-grocery. Tawid lang to ng bahay namin. Mga siguro lakarin, mga three minutes. Okay, ano lang siya dito, yung meron lang siyang supermarket at saka Chinese restaurant, take out, walang dine-in. So, maambon pa. Oh my God, ang galing ko talagang pumili, tumiming ng oras ah. Hindi kasi naghihintay din ako ng mga, ng mga package na dineliver today. Kaya, ayun na, andito na. Ano muna tayo? Grocery kasi kaila-, may kailangan para pa ako para bukas. So, nakarating na tayo ng bahay from grocery. Uh, ilabas ko lang ang aking ano. Tapos, ihanda ko na rin ang aking teriyaki salmon. Kasi mag, uh, poke, poke bowl ako bukas. Ang ating teriyaki salmon. Uh, di ba? <laughs> So, ito na ang ating uh, salmon. Salmon? Salmon. Ah, salmon. Hindi salmon. <laughs> Tapos, meron ako, yeah. I-ano ko lang siya, tawag doon. Um, i-cubes, tapos ano, kasi nagbili ako ng teriyaki sauce. Uh, to, may mangga ako complete. Ah, yung ano lang pala, yung wakame wala ako. Pero baka bukas pupunta ako saglit ng tawag doon ng Alexandrium kung may time. Kasi nakalinis na naman ako eh. Wala na ako masyadong aanuhin ba. Wala akong masyado na gagawin. Tapos, uh, gayat-gayat na lang naman. Bukas. So baka pupunta ako ng Alexandrium for, kasi may Oriental doon. Makabili ako ng ano ba? Tawag doon. So, ihanda ko ng aking ano, uh, teriyaki salmon. So, hi guys! Good morning! So, ihahanda ko na ang para lunch kasi it's ten forty. Uh, twelve thirty darating yung uh, bisita ko. Uh, ihanda ko na yung ano, mahahanda kasi yung kailangan yung rice mainit siya. Uh, tapos, saka ko iluluto yung sal, uh, sal, salmon. <laughs> O, di ba? Salmon. <laughs> Tapos, um, so ngayon, ihanda ko siya. Gagayatin ko lahat ng pwedeng gayatin para ready to go na. Hindi na ako maraming gagawin ba? Kasi syempre, iestimahin mo yung bisita, tapos ano-ano pa. So, mag-aano ko ng mangga at itong radish at uh, ano, edamame. Uh, So, habang ano, habang naghihintay tayo ng ating bisita, ah, uh, ayan, ano na rin naman yung bahay natin ready for bisita na. Ayan. So, mag-i-edit ako ng video para may ano tayo, ah, uh, nakahandang video.